Good afternoon, mga ka-One Piece. Tayo po ay nagluto ng sinigang na pampano at nilagyan po natin yan ng kompletong kompletong gulay kagaya ng talong, sigarilyas at mani, tapos sitaw, bataw at may patani at labanos. Mayroon din niyang kangkong. Napakasarap po niyan at purong-purong sampalok po ang inahalo namin dyan. Sa katunayan, kumakain na yung ating dalawang bossing dito sa General Trias, si Maestro at si Boss James. Ayan.
Kain tayo.
Yan ang mga kasama kong kontraktor dito. Ayan, kita nyo?
Pampano.
Ang pampano. Yan po ay ka-level po ng pink salmon. Yan.
Salamat kay Tulfo dahil ipinaglaban niya to. Hindi kayo makakabili na ito sa palengke kung hindi niya pinaglaban to.
Okay, real talk po yan. Real talk po yan, mga ka-One Piece. Yan po yung totoo niya, real talk. Dahil kay Senator Raffy Tulfo, ipinaglaban niya po yan para hindi po maban na mabili po natin na mga mahihirap. Kasi yan po mga isda na yan ay first class. First class, sa first class hotel mo lamang yan makakain. Okay?
Kain tayo.
Kain, kain, kain.